Yo mga sir, magandang araw po sa inyo lahat dyan, sa mga viewers at manonood po natin. So ayan, meron naman tayo piplex dito sa araw na to. Yan, nakikita nyo yung mga ibon na to. Yan, four out po yan. Meron po may mga inakay, meron din po mga may mga pair na sure na po, na sure breeder po na yung makukuha nyo kung sakaling gusto nyo. At kursunada nyo po ito, message lang po kayo. So i-sign po muna natin, silipin natin. Kasi iuwi po ito ng bahay para doon po natin i-continuous yung video natin. Tara, let's go, silip muna tayo. Alright! So ito mga sir, oh, kita nyo naman, oh, napakaganda ng mga ibon dito. May mga anak ng aqua, meron din po mga Lutino Opa, available po yan dito. At may mga painakay po dito, sisilipin natin. Eh. So yan, ito may mga inakay po yan dito mga sir. Ayan, nasa baba pa nga oh. Ayan, bumaba na yung inakay. Silipin natin muna dito. Silipin na natin to. So yan oh. Ayan, may mga inakay po yan mga sir. Silip lang po yan, baka may makawala pa. <laughs> So ito, meron pa po dito. Silipin natin, meron dito mga aqua kung gusto nyo. Uh, sana madala natin lahat. So ito, may mga inakay. Ito, may inakay to. Ito pala. So yan, napakadami pong inakay na ito. So ayan oh. Yan, may mga inakay po yan mga sir. Yan, sulit pera nyo dito pag ito nakuha nyo, may mga inakay po yan. Mga gusto po magpa-reserve, kailangan ah, ano na, bayaran nyo na kagad. Bawal po magpa-reserve reserve, nakakadala. Papa-reserve tapos wala pong bayad, walang down payment. Mahirap na po yung ganun. Marami po nangyayari sa akin na ganyan. Eto, may inakay rin to. So ayan. Ano, kakapisa lang, may visual oh. Yun oh. Eto, Lutino Opa, may kapatid na visual, nilipat para mabuhay. Pero ito lang yung pang-out na ito. Ito, may mga anak to.
Ayan, pinoster ko lang.
Ayan, pinoster na lang yan oh. So ayan. Ayan, may patunay na may anak na visual. So ayan, ito. Continuous natin to, papakita natin sa susunod na video. Kaya abangan nyo po, antabay po kayo mga sir. Ayan oh, napakadami po niya no. Ilang pair to? Ilang parisan? sixteen? Ah, fifteen. fifteen pair na may cage. Ayan, paunahan po kayo mga boss, idol. So ayan, magbabawas lang po yung may-ari ng ibon. Kaya shoutout po sa mga ano, good luck po sa mga makakuha po nito.
Yun, nandito tayo ngayon mga boss at dito na po sa bahay natin yung mga ibon na pang out natin tulad po nakita natin sa unang video. So eto, i-update natin to, silipin natin po yung mga ibon dito na available mga boss. Halos lahat po yan, uh, Project Crimino Opa. Lahat po ito, mga Ino Light po yan, split Ino, Project Crimino Opa, mga split Par Blue, yung mga materialis po na ito. At saka halos po dito mga nakasalang at breeder na po yung iba. Kaya paunahan na lang po kayo dito sa mga makukuha nyong ibon. Good luck po sa inyo. Sana magustuhan at matipuhan nyo po yung mga in-out natin na ibon. So ito, tara, let's go. Umpisahan natin. Alright, dito tayo, unahin natin to. Silipin natin. Uh, ready to breed din ito, pero ito, hindi po ito Ino. Dilute Opaline, split, Dilute Opaline, tsaka Pale Palo. Ayan, Pale Palo, split dilute. So ayan po mga sir. Ayan, kasama na po cage, isang package na po yan. Ayan, kayo na po magtuloy nito, out na lang po nito ng two two. Ayan, may bawas pa ng konti pag sure buyer. Wala po tayo reservation ha, kailangan bayad po yung ibon bago nyo po mapa-reserve. So ayan, screenshot nyo na lang po yan. So ayan, oh, screenshot nyo po ha mga sir ha. Dilute tsaka Pale Palo split dilute. Ayan. Kasama na po cage po yan, kompleto na po yan, naalagaan nyo lang po yan, sambuhatan na po yan. Pwede po natin palalamove deliver po yan sa may kursonada po nito. Next natin, ito. Yan, albino Opa tsaka Parblo Opa split Ino. Silipin natin kung may itlog po ito. Kasi yung iba dito may itlog na eh. Ayan, screenshot nyo lang po yan mga sir ha. Yan, screenshot nyo lang po. Ito, wala pa pong itlog, pero malapit na po ito. Yan, albino Opa cap. And then Parblo Opa split Ino. Pa-screenshot po. Ito po, out natin po nito is kahit ano na lang po ito, two eight. Kasama na po kulungan. Hindi na po kayo maghantay na matagal. Pero kung naghanap po kayo ng budget mail, uh, doon po kayo sa ano, sa hindi pa po sure ang gender. Pero ito, yan, pares na po yan. May kasama na pong kulungan. Sulit po yan yung pera nyo dyan sa ganitong presyo. Yan, two eight na lang po yan. So yan, isang buhatan po yan. May kasama na po. Wala na po kayong poproblemahin kasi may patukaan na po yan. Kumpleto po yan mga sir. Next natin, dito tayo. Ito, may anak ata to. Yan. Yan, pastel. Silipin natin kung may anak. Ah, ito, may inakay po ito. Split Ino po ito. So yan. Yan o, split Ino. Back to back opas, uh, back to back Split Ino, Opaline hen, tsaka split Opa yung kak, ayun yung pastel. Ito po, may anak po ito. Uh, may nagbuga po itong red eye. So ayan oh. Ayan, may red eye po yan, may anak po ito. So ayan oh. Paunahan po kayo dito mga sir. Ah, may anak po yan. So yan, out na lang po ito mga sir. Ng three K. Yan, Project Lutino Opa, Crimino Opa. Mga split par blue po ito. Ayan po sila. Screenshot nyo lang po. Yan na, screenshot nyo lang po eh. Ito, yung may inakay ah. Ayan po. Ayan. Ayan po sila. May inakay. Kaya po, ito na po screenshot nyo para mabilis po tandaan natin. Ayan o. Alright. Dalawa inakay po yan. Sulit na po yan. Pera nyo dyan. Breeder pa. Hindi na po kayo mag-iintindi na kung babae o lalaki. Breeder na po yan. Kayo na lang po magtuloy po niyan. May bawas pa naman yan. Pag sure buyer po kayo, may bawas po itong mga to. Negotiable pa naman po yan. Okay, next natin dito. Silipin natin. Ito. So, yan. Pale palo, tsaka Opa split pale palo, back to back Opa light po yan. May anak po ito at may itlog po. Yan, may visual na po. Ayan o. Yan, may visual, kakasubo lang oh. Paunahan na po kayo dito mga sir. So yan, paunahan po kayo dito. Out na lang po natin ito ng two K. Ayan, two K po kasama na po kulungan ha. Sa two K nyo may kulungan na. Sambuhatan na lang po yan. Screenshot nyo lang po yan oh. Yan, screenshot nyo lang po yan. Wala pong reservation, kailangan bayad po yung ibon natin bago ninyo ma-reserve. So ayan, next. Ito, next natin ito. Ito naman, meron tayo ditong Par Blue, Opa, Split Ino, Nakak, tsaka Lutino Hen. So ayan, out natin ito kasama yung cage. Pang Project Crimino Opa po yan mga sir ha. Dalawang libo po. Ayan, two K lang po yan. Paunahan po kayo dyan. Screenshot nyo na lang po yan. May number five oh. Screenshot nyo na lang po ito. Yan, babae at lalaki po yan mga boss. Sasalang nyo po yan. Kayo na po magtuloy po na ito. Yan oh. Yan. Okay, next. Dito tayo sa kabila. Ito, meron tayo dito. May anak to, alam ko eh. Ayan oh. Lutino. Flex natin. Split Opa. Tsaka Green Opa, Split Ino. Ay hindi, sorry. Albino pala. Albino Opa. Yan o. Lutino Split Opa, tsaka Albino Opa. So yan. Ayan po, may itlog po yan mga sir. Yan, kayo na lang po magtuloy. May itlog po yan na apat oh. So yan, may itlog po yan na apat. Kayo na lang po magtuloy. Screenshot nyo lang po yan. Ha, medyo malikot po eh. Ha, pa-screenshot na lang po yan oh. Ayan oh.
Yan, paki-screenshot na lang po yan mga sir. Yan, ito lang para may palatandaan tayo kung anong ibon. Screenshot nyo po yan. Oh. Ayan. Yan dyan, nasa patukaan po siya. Yan. Okay, next natin. Ito pong uh, albino opa and then par blue opa split ino. May anak po ito mga sir. May inakay po ito. Ayan, may inakay po yan. Yan po, may dalawang inakay. Paunahan na lang po kayo dito mga sir. Pang Project Cremino Opa po yan. two eight na lang po yan, two eight. Sa mga gusto po na ito, breeder po yan. two eight na lang po yan. Yan po, paki-screenshot po ninyo sa may gusto po nito. Wala po kayo ano dyan, kalugi-lugi kasi breeder na po yan, tsaka kasama na po itong kulungan na to. Yan, kayo na po magtuloy niyan mga sir. At meron tayo dito. Ah, eto, meron din tayo dito. Yan, back to back split ino po yan. May anak rin po ito. So ayan oh. Ayan, may anak po na dalawa. Kayo na po magtuloy. Yan, pang Project Lutino Opa, split par blue po mga yan. Ayan po yung asawa. Screenshot nyo lang po ha. Yan, screenshot nyo lang po mga sir. Out lang po natin to ng ano. Kahit out lang po natin to ng two eight. Kasama na po yung kulungan niyan, easy type. So ayan o, easy type. Easy type po yung cage po niyan. Ayan, paki-screenshot na lang po yan. Kayo na po magtuloy po na ito. May bawas pa po yan sa sure buyer. Sure buyer lang po tayo. Message lang po kayo sa messenger po natin. At dito meron tayo dito parisan din. Yan. Albino Opa at saka Parblo Pastel Split Ino. Ito out po natin to ng ito kasama kulungan po natin to ah, mga sir ah. Sama na po natin yung kulungan nito. Out na lang po natin ito ng two five. Ayan po, two five. Kayo na po mag-breed. Kayo na po magtuloy po niyan. two five na lang po yan. Ayan po mga sir. Ayan po sila. Okay. Next natin, ito meron tayo dito ng dilute. Ayan, may anak po ito. Silipin natin muna yung anak. Ito, may anak po yan, oh. Ay, sayang.
So ayan oh, may anak oh. So ayan oh, may anak mga sir oh. May isang anak po yan oh. So ayan, may isang anak po yan. Ayan. Out na na natin ito na two five. Ayan oh, dilute, kasama na po kulungan. May anak po yan. Ayan po. Ayan po. Okay, next tayo. Dito tayo, proceed. Ah, na-flex na natin to kanina. Na-flex na natin to kanina, no. Ulitin lang natin, baka mamaya hindi pa. So ayan, oh, may dalawang anak. O nga, na-flex na natin to, yung ano, three thousand. May bawas pa naman to. Ayan o. Okay, dito tayo sa baba. Ayan. Lutino, Opa, tsaka itong ano, uh, Green Opa Split Ino. Pa-screenshot nyo lang po mga sir. Ayan, may anak po yan. May tatlong anak. Ano, may tatlong anak po yan. Out natin ito kasama po yung kulungan. So ayan. Out natin ito kasama po yung kulungan. Ayan o, yung kulungan. O. Ito po. Ayan. Tandaan nyo na lang po ito. Ayan. Out na lang po natin ito ng three five. Kasama na po kulungan pati yung tatlong inakay. May red eye po yan. Kinuha lang po ng may-ari. Para may remembrance pa rin siya kahit paano sa ibon na to. So ayan. Ito, meron din tayo dito. Ah, Personata. Sana ba yun? Ah, ito pala. Ito, may personata dito tayo. Yan. May itlog. So yan, may itlog to. Hindi natin sure kung fertile. Hindi natin sure kung fertile. Pero ito, out natin to. Ayan o. Oh. Kaya, personata, pamoster. Pwede pamoster po yan. Ayan, pamoster lang po yan. May kasama po yung Alps one dito. Ayan. Kasama pong Alps one. Ayan, kasama na po yung kulungan, pati yung Alps one, two five. Ayan o. Perso Classic lang po yan. Napaka-screenshot nyo na lang po. Ayan po, two five na lang po yan. Kasama na po yung Alps one na kak. Ayan po. Sama na po yan. Isang set na po yan, mga sir. Ayan, two five. Paki-screenshot nyo lang po yan. Okay, next tayo. Meron tayo dito. Ah, alin pa ba hindi natin na-flex? Ito, tapos na to. And dito. Ayan. Ayan po. Back to back, Opa Split Ino.
Tignan natin kung may itlog. Ah, may inakay po ito pala. Ayan o. So yan o, may tatlong inakay po yan mga sir o. Back to back. Opa, split ino. May tatlong inakay. Ayan, pa-screenshot nyo, may tatlong inakay po yan. Ayan. Out natin to ng three K. So ayan o. Out natin ng three K. May kasama pong kulungan. Ayan o, may easy type po na cage po yan. So ayan o. So yan, yung mga complex natin na mga ibon, meron, meron pa tayo dito. Ayan. Dito, meron pa po tayo dito. Ayan o, dalawang pastel, tsaka yellow bull. Ayan, banded pair po yan. Ito, out lang natin ito ng one five. Kasama na po itong kulungan niya. Ayan, one five, paki-screenshot. Pag sure buyer ka. Sige, go tayo. Dito, flex natin to, isa-isahin natin to. Ito, meron tayo dito ang Lutino Opa. Yan, Sable Lutino Opa. Yan, out na lang yan ng two K. So, ayan, no. Ang gender, napakaganda, napakakinis po niya, no. Yun, yung pulang-pula. Albino Opa natin, one five lang. Yan, Albino Opa, one five. Ayan pa, oh, may Albino Opa pa dyan, oh. Ayan, oh, yung isa. Yan, Albino Opa. Yan. Okay. Yan, one five lang po yung Albino Opa natin. And then dito, dilute natin na Opa. Ayan. Dilute na Opa line natin. Ayun, yung blue. So, ayan. Out na lang natin yan ng one K. Yan o, one K. Magulang na po yan. Matured na po yan. So, yan. Meron pa tayo papakita sa inyo mga boss. So, mga sir, meron tayo dito, ano, ah, Green Opa, Split Ino, tsaka Lutino Split Opa. So, yan. Outline natin ito ng two five. Kasama na po yung kulungan. Ayan, pinagpapares po yan mga sir. Ayan, no. Ayan, kung baguhan ka pa lang, para sa ito yung mga video na to, para hindi po kayo ah, uh, ano sa pagbi-breed, kasi may kasama na pong kulungan yan, tsaka set up na po yan mga sir. So yun, silip muna tayo din sa iba dito. Sir, meron tayo dito Dan Palo, back to back Par Blue Opa Dan Palo. So ayan, no, back to back Opa Dan Palo. So ayan, silipin natin ng malapitan. So ayan, no, back to back Opa Dan Palo, out na lang po natin ito ng seven thousand, yung dalawang Opa Dan Palo po yan. Ito yung kapangkak po ito, ayan oh, katawan pa lang oh, at saka yung hen oh, tignan niyo naman oh. Ayan, ang diferensya nila. Kapangkak at saka hen.
Ayan po. seven thousand na lang po yan yung dalawang Opa Dan Palo na back to back po natin. And then meron tayo dito dalawang hen. Par Blue Ewing Opa Dan and then Green Opa Dan. Out na lang po natin ito ng three thousand yung Par Blue. Yan, pag sure buyer ka may bawas pa yan. Yung green naman natin is two five. So ayan oh, two five na lang po yan yung green Opa Dan Palo po natin. At meron din po tayo dito mga sir, Blue Opa Dan Palo. So ayan oh. Blue Opa Dan Palo natin, out na lang natin ito ng two five po ang isa. Yan, dalawang babae po yan, matured po yan. Panalang one year po mahigit. At meron din po tayo dito aqua. So ayan oh, aqua, possible dan at saka dan palo, split opa. So ayan oh. Ayan, out na lang po natin ito na six thousand, itong dalawa. So ayan, aqua and then dan palo, split opa. So ayan, nagmumolting lang po yung likod. So ayan, sa mga gusto po mag-avail po nito, message lang po kayo mga sir. So ayan, meron pa po tayo, ito pa po. At ito pa po mga sir, oh, idol oh. Meron tayo dito albino. Yan, albino. Ayan, yung grizzle natin albino, pied oh. Grizzle pied albino po yan. Rare po yan mga sir, sa mga nagtatanong, bihirang-bihira po yung ganyang ibon. Wala pa po kayo makita ng mga ganyang ibon. Mahirap po palabasin yung ganyang klaseng ibon. At yan yung kapares niya is albino opa hen. So yan. Dalawa po sila, out po na ito, five thousand. Negotiable pa naman po ito. Sa mga gusto po na mag-avail po nito, sa sure buyer po natin, message lang po kayo mga sir. Ayan, matured na po yan, panalang po yan mga sir. Ayan oh. At meron tayo dito Par Blue Opa. Ayan, so yan, kinapa natin nung nakapost tayo nakaraan. Kinapa natin to is kak po. Kapangkak po talaga yung Par Blue. So ayan oh. Yan, kak po yan yung Par Blue. Out na po natin yan, one five na lang po yan yung Par Blue Opa. Split Ino, matured panalang, one year po mahigit. Tsaka yung Crimino. So ayan oh, may Crimino tayo dyan oh. Crimino Opa, hindi lang po siya sable, pero opaline po siya. So ayan, out na lang po natin yan yung matured, one year mahigit. Iba po ang presyo sa mga nagtatanong at sa mga hindi po nakakaalam. Iba po ang presyohan ng bata at saka matured. Ayan, out na lang po natin ito na five thousand. Kung sure buyer ka naman, eh, may bawas pa naman to. Itong Crimino Opa natin na kak. Tsaka itong Par Blue Opa Split Ino natin na kak is one five na lang po yan. So ayan o. Yung dilute naman po natin, eight hundred na lang po yan. Yung dilute opaline hen natin, eight hundred na lang po. So ayan. So ito lang po mga sir, no? Yung advice ko po sa inyo, message lang po kayo sa mga gusto po magtanong at mag-avail po nito. Alright, maraming salamat and God bless po sa inyo lahat.